Magandang hapon sa inyo mga idol. Nagre-ready na po tayo ng ulam pang hapunan, ano. Maaga pong naghanda si Kuya Lars kasi may game po ako ng basketball mamaya sa Santa Cruz Elementary School, guys. Ayan, kaya inagahan ko na pagluluto, guys, para hindi tayo mapagalitan ni Ate Oats. Ayan, nakaready na yung ating mga gagamitin, guys. Bawang sibuyas, siyempre yung ating pechay. Meron tayo rito patatas, saka yung sweet potato guys na murado. Ayan yung ating chicken guys. So enjoy lang po tayo sa ating panonood mga idol, ano. So ayan guys, ano, nakita nyo, no? I-fry muna po natin yung ating sweet potato tsaka yung ating potato guys. And then, saka tayo magigisa rito mga idol. Iprito po natin siya guys para hindi po siya nalalabog pagka yung ating sinalang na yung ating karne, no? Parang medyo crunchy siya guys. Hopefully magustuhan nyo ito yung lulutuin ulam ni Kuya Lars, ano, mga idol, ano? At shoutout po sa inyong mga idol. Kamusta po kayo at maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay kay Kuya Lars sa pagla-like and share. Shoutout po sa inyo mga idol. Thank you, thank you very much po. Ayan. Konting oras lang po para dito sa ating niluluto, no, mga idol. Continuous follow lang po, ha. Ayan guys, na-fry na natin yung sweet potato tsaka yung ating potato, no? Hanguin na natin para makapag-gisa na tayo mga idol. Ito naman guys. Ito yung sweet potato natin. And then, ayan na guys, magigisa na tayo. So, lakas-lakasan natin ng konti yung apoy natin, ano. Ayan, lagyan na natin itong bawang mga idol.
Habang naghihintay tayo, magbukas na tayo rito ng ating tomato paste guys. Lagyan natin ng tomato paste, saka pampalasa guys. Oyster sauce guys. Magkakaroon na po kayo ng idea guys kung ano yung lulutuin ni Kuya Lars. Ayan guys, medyo brownish na yung ating bawang sibuyas. Pwede na natin lagay itong chicken natin mga idol. Ayun. At and then, takpan lang muna natin mga idol, ano, tsaka natin lalagyan ng tomato paste, tsaka oyster sauce guys. Medyo iba brownish brownish natin yung chicken, ano mga idol. So, ayan na guys, ano. Brownish na siya. Timplahan na natin guys. Lagyan na natin ng siyempre, yung pamintang durog mga idol. 1 spoon lang guys, okay na yan. Baka sumobra. Eh, maging maganda lasa. So, ayan guys. And then, ito na yung ating tomato paste guys. Pang pakulay lang po ito guys. Lalagyan natin ano. Hindi rin naman advisable yung marami nito at maasim to mga idol. And then, mekos-mekos po natin mga idol. Para talagang sangkutsahin nga natin ika. Mas kumapit ang lasa niya mga idol. Ano? And then, lalagyan na natin yung tomato paste. Lalagay na natin dito guys yung ating ano, oyster sauce. Ano pa ang hinihintay natin, ano? Ayan. Tatakam-takam mga idol. Balance ang kulay niya mga idol. Ayan. Siyempre, kukuha tayo ng pangsabaw niya dyan guys. Sandali lang po ha.
Lagyan lang po natin ng 1 glass of water guys. Halu-haluin natin ng konti. And then, tatakpan na natin muna. Pagka kumulo na po siya, saka natin lalagay yung ating pechay, saka yung pinrito natin kanina sweet potato, saka potato guys. Enjoy sa panonood mga idol. So, ayan na guys. Muli natin balikan yung ating isinalang guys. Ano? Ayan. Kumukulo na siya, no? Lagyan na natin ng rock salt guys. Ayan. And then guys, pwede na natin ilagay itong ating pechay. Pechay po kayo dyan mga idol. Nakakain po ba kayo ng pechay? Good for the heart po yan. Veggie. Ayan guys, tinakpan na uli natin, ano? Then mamaya natin lalagay itong ating potato. Pasok ko lang ito mga idol at nang malinis natin dito sa ating kusina. Ayan guys. Welcome back. Dahil past 3 na guys, nakalimutan ko na magkape kanina, ngayon ako magkakape. Tara po, magkape tayo. Ano nyo naman, favorite ni Kuya Lars to, kape. Parang hindi po nabubuhay si Kuya Lars pag hindi nakahigop ng kape. Kulang ang kanyang araw. Ayan guys ha. Kailan po natin to hanggang sa maluto at naway maibigan nyo. Pusuan nyo po mga idol. So ayan guys, pang pinali na no. Ilagay na natin itong ating sweet potato. Saka yung ating patatas. Ayan. Katakam-takam mga idol. Saglit na lang ang ating paghihintay. Pwede na naman tayong maghapunan nito. So, ayan guys. Konting ang ano na lang, pakulo to at luto na. So, ayan na guys. Luto na yung ating ulam guys. Ready to eat na naman.